Problemado ka ba sa bills, tuition, at may emergency pa? At kailangan na kailangan mo na ng cash? Yan lang yung solusyon, no? Yung alahas mo.
Eto? Eto?
Oo nga, paulit-ulit kasi ang ginto na isusuot mo na, may value pa. Kaya nga in case of emergency, katulad niyan, pwedeng-pwede mo siyang gawing pera at pwede mong isangla.
Pwede kong gawing pera? Saan?
Dito o sa Raquel Pawnshop, mataas na yung sangla at dahil nga 38th anniversary na nila, nako, kada sangla mo or renew mo, pwede kang manalo ng alahas o kaya naman pangkabuhayan showcase.
Wow! Totoo? Parang familiar sa akin yung boses na yun.
Oo, kaya kung gusto mong sumali, aabot ka pa kasi ang promo na to from March 1 up to May 31, 2024. At ang grand raffle draw naman is June 14, 2024. Open din ito sa lahat ng Raquel Pawnshop clients nationwide. At kailangan ha, 18 years old ka na pataas.
Buti na lang pala, 35 years old na ako.
Buti naman at kailangan din ha, residente ka dito sa Pilipinas. At for every transaction, bibigyan kayo ng e-raffle entries. At bukod dun sa sangla, sa tubos, meron din silang tinatawag na Perakel Express na kung saan pwede kang magpadala ng pera nationwide.
Kaya magsangla ka na dito o kaya naman sa ibang branches ng Raquel Pawnshop.
At baka mamaya, isa ka na sa manalo. Kaya go na yan.
Makapunta na nga sa Raquel Pawnshop. At ang mabayaran ko na tong mga bills ko. Tapos baka manalo pa ako.